Pinipigil sa mga hater ko na lalaki, binibiti at binabawi.
Anygma hinalintulad ng ibang netizen kay Francis M. Kamakailan ay pinuri ni Andrew E. si Anygma at pinasalamatan ng tanungin siya sa isang interview kung bakit mas rumami ang mga rapper sa bansa at inamin niya na hindi siya ang naging dahilan nito at si Anygma. At ngayon sa katatapos lang na concert ni Andrew E. ay kinuhang special guest ang founder ng FlipTop na si Anygma at marami ang natuwang fans sa nangyaring ito. Narito ang video na magkasama si Andrew E. at Anygma sa iisang stage, ating panoorin.
Bakit ngayon lang to nangyari, di ba? Kaming dalawa ay nagsama sa entablado, kasama ko. Kaya tuwang-tuwa ang likod ninyo. Pero ang pinakamahalaga, do you wanna know this M C show?
Patitingin na kung sakali, pinipigil sa mga hater ko na lalaki, binibiti at binabawi, iniisip sinasabi, singgaling na pahagi at singliit ng hangin. Nakakabalik at pamiganti at pamigante habang pinipigil ay iniibig sa mga sariling diskarte, mga alipin, paling sa sarili at pinagaling imahe, at pipiliin sa tanging hilig kung sino mapapasabi. What you wanna know?
Wanna know if they can rock this M C show?
M C Show.
And E, your rhymes are right. And let me loose at a party around the night. The ultimate M C, you better start a listen, cause Andrew E is gonna start dishing. Quick and weak in rhymes I say, explaining anyone who stands in my way. I bring your life to a party. Search I imagine I relax your turn and dream impression. I need what you wanna know?
A E.
Wanna know if you can rock the show.
Sa ngayon ay umaasa ang ilang fans na sana ay makadalo rin sa unang pagkakataon si Andrew E. sa mga laban sa FlipTop.